Ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ipinakita sa akin ang isang nasyon na kung saan ang nasyon na yun ay pinakita sa akin ni Allah subhanahu wa ta'ala, fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt. Nakita ko kasama ang kanilang propeta na napakakaunti lang ng kanyang pamayanan. Hindi umabot ng sampung katao ang umma ng propeta na yun, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At pagkaraan, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muling ipina- ipinakita sa akin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang isa pang propeta na ang kasama lang niya ay isa o dalawa sa kanyang mga kaum. Subhanallah. Ipinakita rin sa akin ang isang propeta na kahit isang umma ay wala siyang kasama. Hanggat sa biglang lumitaw sa aking paningin, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang isang grupo ng mga tao na sila'y nagtitipon-tipon. Fazanantu annahum ummati. At akala ko, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yun na yung yun na ang, yun na ang aking mga umma. Subalit sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqila li, sinabi sa akin, hadha Musa wa qaumuhu. Ya Muhammad, yung nakita mo na yun na grupo ng mga tao, maraming grupo ng mga tao, yun ang pamayanan ni Musa alayhi salam noong sila nasa mundo. Sapagkat si Moises, kabilang siya sa propeta at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala na marami siyang pamayanan. Walakin unzur ilal ufuq. Tumingin ka dito sa kabilang side na ito o sa pinakadulo, at nang tumingin ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fanazartu fa iza sawadun azim. Nakita ko muli, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang napakaraming grupo ng mga tao. Faqila li unzur ilal ilal ufuqil akhir. Tumingin ka pa, sabi niya, ya Muhammad, dun sa pinakagilid, pinakadulo. At nung tinignan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nakita niya ang mga nasyon, ang mga umma na higit na mas marami sa umma ni Propeta Moises alaihi salam. Kaya nung makita ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi sa kanya, faqila hadhihi ummatuk, ya Muhammad, yan ang mga ummat mo nung, nung, nung sila'y nabubuhay sa mundo. Mas marami ang bilang nila sa umma ni Propeta Musa alayhi salam at sa iba pang mga sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dyan sa dami ng mga ummat mo, ya Muhammad, wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala azabin. Mula doon sa grupo ng mga ummat mo, ya Rasulullah, meron sa kanila ang mga katangian ng mga tao na sila espesyal sapagkat sila'y makakapasok sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi na sila dadaan sa paglilitis o paghuhug, paghuhusga sa, sa kanila at hindi na rin sila dadaan sa kaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Habang kinukwento ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang hadith na ito, hindi niya tinapos at pumasok siya sa kanyang bahay.
Kaya iniwan niya dun sa mga sahaba na naging questionable, naging question mark kung sino yung mga tao na yun. Hindi kaagad sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung sino yung mga tao na yun na makakapasok sa paraiso na hindi dadaan sa paglilitis. Hindi sila paparusahan sa araw ng paghukom sapagkat dire-diretso ang kanilang pagpasok sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nung pumasok ng kanyang bahay, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakhaba an-nasu fil ula fi ula'i alladhina yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala azabin. Nagsimula ng magtaka ang mga sahaba. Hindi nila malaman kung sino yung mga tao na yun na napaka-special ng kanilang katangian. Nagtatanong sila sa isa't isa, sino kaya yung sinabi ng Rasulullah na hindi dadaan sa Yawmul Hisab, hindi sila paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat iniwang questionable ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hindi niya kaagad ito sinabi sa kanyang mga sahaba. At ang ilan sa kanila, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ng ilang mga sahaba, faqalu fala'allahumul ladhina sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang ilan sa mga sahaba, ang kanilang sinasabi, baka yung sinasabi ng Rasulullah ay sila yung mga sahaba ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baka yun yung mga tao na naabutan nila ang kapanahonan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'duhum, at sabi naman ng ilan sa kanila, fala'allahumul ladhina wulidu fil Islam, baka ang tinutukoy ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yaong mga tao na sila ay pinanganak sa pananampalatayang Islam. At pagkaraan, fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biglang lumabas ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula sa kanyang tahanan at dito na sinagot ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung sino-sino ang mga tao na yun na pagdating natin sa araw ng paghukom ay hindi na sila dadaan sa araw ng paglilitis, hindi sila paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil lamang sa kanilang mga katangian. At dito natin matutunghayan, mga kapatid, kung ano ang mga katangian ng mga tao na ito na mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Paglabas ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang sinabi, "Mallazi takhuduna fi?" Narinig ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nag-usap ang mga sahabang. Sabi ng Rasulullah, ano yung pinag-uusapan niyo? At binanggit ng mga sahaba, Ya Rasulullah, hindi namin alam, Ya Rasulullah, kung sino yung binanggit mo, Ya Rasulullah, na pagdating sa araw ng paghukom ay hindi sila dadaan sa araw ng paglilitis at hindi sila paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At dito sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqal, Humul ladzina la yarquna wa la yas wa la yastarquna wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Sila yung mga tao na noong sila ay nasa mundo ay hindi sila humihingi o humihiling ng ruqyah sa ibang tao, bagkus ginagamot nila o nagsasagawa sila ng ruqyah sa kanilang sarili. Para sa mga kapatid natin na medyo unfamiliar sila sa sinasabing o salitang ruqyah, ang ibig sabihin ng ruqyah, ito yung pagbabasa ng mga aya sa Quran bilang panggamot natin sa may sakit. Sa may mga karamdaman, sa mga taong tinamaan ng sihir, napakaraming mga dua, panalangin na itinuro sa atin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalong-lalo na sa banal na Quran. Kaya ang unang katangian ng mga tao, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yung mga tao na hindi sila pumupunta sa albularyo para magpagamot ng kanilang karamdaman. Hindi sila nagpapagamot, nagpapagamot sa albularyo, bagamat kontento sila kung ano ang itinuro ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na babasahin nila kapag masama ang kanilang pakiramdam. Hindi na sila pumupunta sa albularyo sapagkat sa pananampalatayang Islam, ang pagpapagamot sa albularyo ito ay pinagbabawal sa pananampalatayang Islam, dahil kadalasan ang isang manggagamot na albularyo, meron silang ginagawang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi na natin kailangan magdagdag sa katuruan ng Islam. Hindi natin kailangan bawasan ang tinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ginawa niyang kompleto at perpekto sa atin ang relihiyong Islam. Kaya isa sa katangian ng mga tao na napaka-espesyal nila sa araw ng paghukom, kabilang sila dun sa pitungput libong tao na makakapasok sa paraiso na hindi sila dadaan sa Yawmul Hisab at hindi sila makaka-, hindi sila paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay ang isang tao na hindi siya nagpapagamot o humihiling ng rukya sa albularyo, bagamat binabasa niya ito mismo sa kanyang sarili. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la, la ba'sa birruqa ma lam fihi shirkun. Walang pagbabawal sa isang tao kung babanggitin niya ang mga dua, ang mga aya sa Quran bilang panggamot niya sa kanyang karamdaman, kung ito ay hindi nahahaluan ng shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung ang isang tao ay nanggagamot na ito ay taliwas sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marapat na iwasan ng isang tao ito kung gusto niya mapabilang doon sa seventy thousand na mga tao na makakapasok sa paraiso na hindi sila dadaan sa Yawmul Hisab. Pangalawa, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kanilang katangian ay Hindi sila gumagamit o naniniwala sa pamahiin, pamahiin o anumang masamang pangitain. Dalawa, hindi sila naniniwala at hindi sila gumagamit ng pangitain. Dahil sa atin, napakaraming uh, pangitain o paniniwala na ito ay nakaka- hindi natin namamalayan na tayo ay nakakagawa ng shirk. Katulad halimbawa sa atin, may mga pangitain sila na kapag ikaw ay may pupuntahan na malayong lugar, paglabas mo ng bahay, kinakailangan pukpukin mo yung hagdan o di kaya pinto, at kapag marinig ng tao yun, ibig sabihin wala pang mangyayari sa kanya. At kapag hindi niya daw marinig yun, nangangahulugan na may mangyayari sa kanya habang siya'y naglalakbay. Yun yung halimbawa ng mga pangitain na dinidiscourage natin yun sa pananampalatayang Islam, sapagkat yun ay taliwas sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat paglabas ng isang tao, marapat na basahin niya ang Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Sa, basahin mo, banggitin mo sa ngalan ni Allah, ako ay nagtatawakul kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ako ay naniniwala sa Kanya, kampante na ako sa Kanya at wala nang mga ginagamit na anumang mga pangitain o paniniwalang ito ay labag sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun yung pangalawang katangian ng mga tao na yun na mula doon sa seventy thousand ng mga tao sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makakapasok sila sa paraiso na hindi sila dadaan sa Yawmul Hisab at hindi sila paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala kapag nasa kanilang puso ang tinatawag na tawakkul. Hindi sila naniniwala sa mga pangitain at hindi rin sila gumagamit ng mga bagay-bagay na yun dahil alam nila na ito ay nakakaapekto sa kanilang tawakkul kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi once na gumamit ang isang tao sa mga bagay na yun, one hundred percent ang kanyang tiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala ay nagdi-decrease. Katulad halimbawa ng mga taong gumagamit ng anting-anting at saka agimat. Ano ang paniniwala nila? Ayaw nilang mamatay, gusto nila ayaw tabla ng bala. Kamusta ang kanyang iman, ang kanyang paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala? Unti-unting nagdi-decrease ang kanyang paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat nahati ang kanyang paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Napunta dun sa bato na kanyang dala-dala. Napunta dun sa anting-anting, agimat na kanyang dala-dala na namana pa niya sa kanyang mga ninuno. Ang nakakalungkot mga kapatid, isa lang ang kasalanan na magagawa ng isang tao na hindi paparusahan niya, hindi, ta, hindi tatanggapin, hindi papatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung nakagawa ka ng anumang kasalanan at sa bandang huli, bago kayo inabutan ng kamatayan at ikaw ay nakapagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah.
Papatawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kapag gumawa ka ng maraming kabutihan, pero sa dulo ng buhay mo, gumawa ka ng anumang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, magpakailanman hindi ka papatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil hinati mo yung tiwala mo sa Kanya. Tinanggal mo sa puso mo yung pagtitiwala mo sa Kanya bilang tagapaglikha at bilang nag-isang Diyos na sinasamba natin. So yun yung pangalawang katangian na binanggit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ala rabbihim yatawakkalun. Yaong mga tao na yun, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapat lang sa kanila si Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay nagtatawakul kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi sila umaasa, hindi sila naniniwala, hindi sila humihiling sa anumang bagay, liban na lang na isa lang ang matatagpuan mo sa kanyang puso, sa kanyang pananampalataya, ang takot at tiwala niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nung binanggit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mga katangian ng mga tao na ito, tumayo ang isang sahaba na si Ukasha bin Mihsanin. Ang sabi ng isang sahaba na ito, Ya Rasulullah, ud'ullah ay yaj'alani minhum. Ya Rasulullah, ipagdua mo kay Allah subhanahu wa ta'ala na mapabilang ako doon sa mga tao na yun. Doon sa seventy thousand na mga tao na yun na makakapasok sila sa paraiso na hindi dadaan sa Yawmul Hisab, hindi sila paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nung sinabi ng sahabi na ito, ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala anta minhum, kabilang ka na doon sa mga tao na yun. Subhanallah. Meron na siyang titulo na kabilang na siya doon sa mga tao na yun na seventy thousand na makakapasok ng paraiso. At nung marinig, nung marinig pa ng isang sahaba, tumayo ang isang sahaba na ito at ganun din ang kanyang request sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, ipagdua mo rin ako ya Rasulullah na mapapabilang ako sa kanila ya Rasulullah. Sa pag, subalit ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabaqaka biha Ukasha, naunahan ka na ni Ukasha bin Uh, bin Mihsanin. Subhanallah. Ibig sabihin, hindi na siya nakahabol doon sa panalangin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dito natin makikita mga kapatid, yung isang tao na kapag pagkaraan niya mabatid ang kabutihan, ang katotohanan ay hindi na siya magpapautos, kundi gagawin na yung bagay na yun na alam niya na makakabuti sa kanya. Katulad ni Ukasha. Nung marinig niya yung katangian ng mga tao na, Ya Rasulullah, ipagduwa mo ako na mapapabilang ako sa kanila. Kaagaran niya sinabi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at ibinigay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kanyang kahilingan. Subhanallah. Ano ang mapupulot natin na aral dito mga kapatid? Unang-una, nararapat sa isang mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala na madidevelop sa kanyang puso ang takwa, ang tawakul niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ka ng ibang sinasamba, wala kang ibang kinatatakutan, wala kang ibang hinihiling, hinihingan ng tulong, pinagduduaan, liban na lang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Katangian ng isang mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, Pangalawa, sabi sa komentary ng kitab na ito, sabi ni Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, itong kaganapan na ito na ipinakita sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ito ay nangyari sa pamamagitan ng panaginip ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Binanggit din sa hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang panaginip ng mga propeta, ito ay revelasyon. Ganun sila tumatanggap ng wahyun mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag sila'y nanaginip, katulad ni Propeta Abraham, ito ay revelasyon sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlong aral mga kapatid, pagdating natin sa araw ng paghukom, wala nang pinakamaraming ummah sa araw na yon, liban na lang sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itong henerasyon natin. Ito ang pinakamaraming ummah sa araw ng paghukom. Kaya ang payo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tajawwazul wadud al-walud fa innani mukathirun bikum bikumul anbiya yawmal qiyamah. Ang utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakasalan niyo ang isang babae na mapagmahal sa kanyang asawa at ang isang mayabong na babae, sapagkat pagdating natin sa araw ng paghukom, sabi ng Rasulullah, ipagmamalaki niya ang kanyang mga ummah mula sa mga ibang mga propeta, sapagkat siya ang may pinakamaraming ummah pagdating sa araw ng paghukom. Yun ang inutos sa atin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dapat napakasalan ng isang mananampalataya ang isang babaeng mapagmahal sa kanyang asawa at ang isang babaeng palaanak, productive, dahil kabilang yun sa inutos sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magiging proud sa atin ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa araw ng paghukom, lalo na kung ang kanilang mga anak ay sumasampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilang nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala doon sa seventy thousand na mga ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi na sila dadaan sa yawmul hisab, hindi sila paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.